Hi guys, so i-unbox natin yung bagong phone na na-receive natin, no? Infinix Hot thirty. So ito yung sa lahat ng thirty series, ito yung pinakamaganda, no? Yung Hot thirty i yung sumunod, tas pinakamahuli yung ano, yung uh, Hot thirty Play, no? So etong Hot thirty, dahil siya ang pinakamaganda, or bakit siya ang pinakamaganda? Kasi nga Helio G eighty-eight na po siya, no? Gaming processor and napakabilis. eight gigabyte RAM na rin siya. sixteen gigabyte RAM nakalagay dyan kasi expandable siya up to sixteen gigabyte of RAM. So eight plus eight. Ayan, nakikita niyo naman. <clears throat> And ang maganda po dito sa variant na nabili ko is uh, two five six na siya, no? So ayan. Titingnan natin sa loob, no? So, so maganda dito guys is Free Fire edition siya, no? So ibig sabihin meron siyang case na kasama na Free Fire, no? Na astig. <laughs> Although pwede naman din yung case lang na normal, no? Pero tingnan natin, no? Buksan na nga natin. Yan, tanggalin natin siya dito sa mismong ano, box niya. Buksan na natin yung box. So hindi ako kalimitan nag-unbox dito sa channel na to, no? Kaya medyo adjusting ako. Ayan. Kasi madalas lang tayo, review-review lang tayo ng mga phone. So ito na yung phone, no? Ayan, mamaya na yan. Tingnan natin yung same pa rin, no? Ganun pa rin ba katulad ng mga binablog dati, no? So, nandito si Infinix. Ayan. Tapos, wow, ito nga. Hindi nga ako nagkamali. Kasama nga yung case, <laughs> no? Na Free Fire. Alvaro Capella Booyah Now. So, ayan. Ganda. Ang ganda ng case na kasama. At thirty-three watch, uh, watts. <laughs> Napupulol ako. thirty-three watts charging na po siya. So, napakabilis na, no? Talagang para sa mga katulad ko, no? Yan. So, ito po yung Type C charger niya. At, syempre, hindi mawawala yung ating SIM ejector, no? So, after three months, uh, yun na lang, no? Yun na yung laman niya. After three months, ano kaya ang labas ni Hot thirty, no? Ngayon twenty twenty-three, October twenty twenty-three, no? So, buksan na natin. I think i-slide siya pag ganun. Tingnan natin. Ito na guys. Let's do this. Ay. Ulit ulit. one, two, three. Ano sumasabit? Yun. Wow, ganda. So, tatanggalin na natin to, no? Teka. Tanggalin ko lang tong papel sa likod. No? Mahilig po talaga ako sa black. Kung mapansin nyo, madalas mga gamit ko black, no?
Damit pa lang hindi. Next, next naman yung damit. So, yan. Makita nyo, yung pa rin siya, no? Napakakinis, no? Napakaganda ng design. At talagang solid na solid, no? May kamukha nga siya, katulad ng mga sinasabi ng mga vloggers, no? At ito yung kanyang Infinix, no? Sa, sa likod, no? And ito na yung harap, no? So, <clears throat> punch hole camera na po siya, which is napakaganda kasi yun na yung mga uso ngayon. Although, sa akin naman po, nakita nyo naman yung mga phones ko dati, hindi po talaga ako ganun kaarte sa pagdating sa display, no? Hindi ko talaga uh, inaartehan yung pagdating sa camera, kung punch hole ba, di ba? So, ito, bubuksan na natin, tingnan natin kung may charge siya, no? Ang Infinix, powered by Android. So, yun guys, unboxing muna ang gagawin natin ngayon. Uh, next time, uh, iba-vlog ko naman yung uh, gaming niya, kung okay pa rin ba ngayong uh, October twenty twenty-three after three months, ano ba ang kalagayan ni Infinix Hot thirty, no? Yun, no? Pambihira. Ganda ng ano niya, di ba? So, yung hype naman, medyo ganun pa rin naman, no? So, isi-set up ko to and babalikan ko kayo sa next vlog.
Hmm, ganda.